Guys, magandang tanghali po sa ating lahat and welcome back po ulit sa aking YouTube channel. So ayan, dumating po ang ating delivery ng bigas. So nag-order ako guys, 12 sacks ng bigas. So 7 sweet coco, tapos 5 namang Royal Crown. So yung sweet coco nila guys, bumaba ng 10 pesos kasi dati 1,330. Tapos yung Royal Crown naman nila na dati din 1,330 din, same price ng sweet coco, naging 1,310, bumaba naman ng 20 pesos. So ayan. So, ayan ang ating resibo. Tapos, umorder din pala ako ng sabon na parang siyang Kojic ba? Kalimutan ko yung pangalan. Ano siya yung mga scrap na sabon. Maganda naman, malalaki yung ano niya, yung putol. Kaya lang, yun, naiwan lang nila. Naiwan nila. So, hindi na tayo puputi nito. <laughs> Hindi tayo kikinis nito. So, ayan. So, niles na lang nila yung sabon kasi inad na nila dito. Tapos, since nakalimutan, ayan, less. Tapos, meron din pala akong binalik, guys, na dalawang sakong bigas. Yung triple E. Kasi hindi talaga nabibenta, guys. Kasi pag lumamig, sabi ng customer, pag lumamig siya, matigas. Totoo naman, matigas talaga siya, guys, pag lumamig. Kaya ang ginagawa ko, halo na naman. Doon din ginagawa ko nung nakaraan. Na, doon sa dati kong bigas na parang may maitim, parang nagbabrown ng kulay, nagdidila, oh. So, para lang at least kahit paano, diba, nabawasan. So, doon ko kinukuha, tapos halo lang. So, yun din ginagawa ko doon sa triple E na matigas. Hinahalo ko doon sa ibang bigas. Para yun ang sinasaing namin. So, ayaw ng customer yun. Kaya binalik ko dalawang sakong triple E. Pero, ano yun guys, 1,280 ang sako naman nun. Yun lang. Yun siguro pag ano, no, mga mumurahing bigas, diba? Mura na yung 1,280, 1,280, grabe, ano? Bigas na 1,280, eh parang mahal na nga yun, pero di pa rin maganda. So, yun guys. Ito yung ating resibo. Ayan. So, ang total ng bigas na na-order ko ay 16,010. Kasama yung sabon na 220. Tapos, niles nila yung 220, nasa 15,790 ang ating bigas. Naman nila yung 2,560 doon sa dalawang sakong bigas na triple E. Ayan. So, ang binayaran natin guys, 13,230. So, ito guys ay ibabayaran ko naman siya sa gcash. So, since wala akong cash kasi wala na tayong pera, <laughs> gcash na lang. So, ayan. So, ito yung ating mga bigas guys. Wait lang, may bibili. Then guys, gcash ko na lang yung payment ko. So, pwede naman gcash.
Pag wala tayong cash, mapayag naman si supplier natin. So, kasi puro cash out guys. Puro cash out. Wala na talaga akong cash. <laughs> Andun lahat sa gcash. So, ayan yung ating order guys. Yung, ayan, limang Royal Crown, yan yung dilaw. Plus, nandito yung tatlo. Tapos, yung sweet coco naman, yan, nandito yung apat. Tapos, yung isa dito, lima. Nandito naman yung dalawa. Anim, pito. So, ayan, yan yung mga bigas natin. So, ayun. So, wala na din talagang laman yung aking lagayan guys. So, yung dalawa, yung sweet coco at saka yung Royal Crown, ilalagay naman natin dito sa ating lagayan. So, dapat in order ko talaga guys, at least tatlong klase para, diba, para puno yung lagayan natin. Kaya lang, wala na silang ibang bigas na medyo maganda. So, ayan, walang laman yung ating lagayan. Ito isa. Ito. So, ito yung return guys na medyo matigas. So, kami lang din makakaubos niyan. So, ayan. Ang ating bigas. So, same price lang siguro guys. Yung sweet coco ko, 59. Tapos, yung isang dilaw dito ay 58. Ayan. Ayan guys, mag-unpack tayo ng mga tsinelas. Ito ay binili ko sa Shopee. So kanina akala ko nag-play na yung video ko. <laughs> Tapos, <laughs> naano ko na, oh, nagunting ko na. Ayan. <laughs> Hindi pa pala. Aloka. Ayan. So, pero nung ano, dineliver to guys, yung ito, tanggal-tanggal na. Sabi ko nga dun sa nag-deliver, ano ba yan? Nabuksan na ba yan? Ba't ganyan yung plastic? Talagang hindi nakalagay sa karton. Naka-plastic lang talaga siya. Yan, 22 piraso to guys na beach walk. Iba't ibang sizes. Yan, buksan natin. Ano ba yan? So, kanina, <laughs> akala ko talaga, nag-play video ko. Ayan, buksan natin. So, yung binilhan ko dati guys, anong lugar ba yun? Parang, nung binilhan ko dati ay nasa, so iba yung binilhan ko dati guys, iba din yung binilhan ko ngayon. Itong binilhan ko ngayon guys, taga ano sila, Quezon City, medyo malayo. Kasi ito lang yung nakita ko. Kasi yung nakita ko mga Santa Maria, Bulacan, mataas naman ng ano, mataas yung price nila.
Kaya, ito bumili. Medyo mura-mura siya. 125 lang siya, guys. Ang isa. Tapos, naka-free ako ng shipping fee. Wala akong binayaran sa shipping fee. So, 22 piraso to times 125. Ang order natin ay nasa total 2,750. So, wala nang shipping fee akong nadagdag. Pero, kasi maliit lang din yung shipping fee niya. Tapos, in-apply ko yung shipping fee na 65. So, ayan. Tanggal agad siya. So, ganyan lang yung plastic nila. Oh, ba yan? Mas maganda sana kung nilagay sa karton, di ba? Arte-arte. <laughs> So, ayan. So, iba't ibang size. Ito, size 8, 9. Ayan, oh. Ganda, guys. Beach walk. Medyo mura ang beach walk na to. Kasi yung nabilan ko dati, nasa ano, 135 ata. Ito naman, guys, nasa 125. So, kung 125, since wala naman akong nabayarang shipping fee or ano pa man, di ba? Ang pwede natin siyang ibentang 125. So, kung 150, meron kang 25 pesos sa isang ganito, isang tsinelas. So, kung 25 pesos ang kita mo sa isa times 22, meron kang 550 sa 2,750. Oh, not bad, di ba? Parang ano to guys, 20%. Kasi kung 125 times 20%, oh, nasa 25. Yan. 25 pesos ang iyong kita. So, ito magkaiba ng size, 8 to 9. Ito naman isa ay ginawa ko palang dalawa, 8 to 9. Yung puti. Ayan. Yan guys, balik tayo. May bumili. So, may bumili tsinelas, pero yung best walk pambata. Ayan. Ang bintahan ko ng best walk guys, 50 pesos lang. Mura lang naman yun. Tapos, and guys, meron ding black, 7 to 8 and a half. Gaganda siya, malalambot kasi pag beach walk. Ayan. May 4 to 5 na size, 4 to 5 and a half. Ito pambata. Madami. Ito naman, medyo malaki. Kumuha din akong 11 to 12 kasi may naghahanap din na yung malalaki. Grabe, laki naman ng paa nito. Oh. Ayan. Tapos 9 to 12, ay 9 to 10 and a half. Ayan. Tapos ito naman, 4 to 5 and a half. Bata. Ito, may bibili. So, ayan. Meron ding 5 to 6 na puti. Marami din may mga naghahanap din ng puti.
So, ito red. 6 to 7 and a half. Maganda kasi siya guys, oh, makapal. At saka yung apakan kasi ng beach walk, di ba, malambot. Compare dun sa iba na matitigas. Ang parang madulas lang. Parang pangit siyang suotin. Pag beach walk talaga, yun, mga hinahanap talaga ng customer. Yan, meron ding blue. Puro siya ano lang, isang color lang, isang kulay. Wala yung katulad ng iba na may, dati ko kasi guys, yung may kulay-kulay. So ngayon, hindi. Yung pure ano lang, isang kulay lang. Ito blue, 8 to 9, 4 to 5 and a half, yung pang bata. Yan, 7 to 8 and a half. So, ang beach walk naman guys ay pwede sa babae, pwede sa lalaki, diba? Unisex naman siya. Yan. So, bilangin natin kung ilang peraso kasi baka kulang. Yan. Meron pa dito. Yan, puti. Ay, 9 to 10 and a half. Dalawang 9 to 10 and a half puti. Tapos, 5 to 6 na brown. 11 to 12. Yun, malalaki. 7 to 8 and a half, gray. Tapos, na 5 to 6. Yan, bilang natin guys kasi baka kulang. 1, 2, saan tayo? Wala tayong malagyan. Saan ba? <laughs> Wala tayong malagyan. Lagay natin muna doon guys sa may dito. Lagay natin dito, patong natin dito. Bibilangin ko kasi kung ilan siya. Kasi ito ay dapat 22 peraso. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Sakto guys, tama. 22 lahat. So, ayun guys, ang supplier natin guys ay taga Quezon City. Medyo malayo ano. Kasi nga yung sa Santa Maria, Bulacan nga ng mga supplier, parang medyo mataas yung price nila. Kaya dito ako kasi yung free rin shipping fee. Wala akong nabayaran shipping fee, basta ang isa nito ay 125 times ano lang, 22. So nasa 2,750 ang aking binayaran. So ayan yung ano nila guys, sa Foot Depot. Nabayaran ko 2,750, 125 ang isa. Yan. Tapos in-order ko siya guys ng February Feb 9. Dumating ng Feb 13. So mga 4 na araw lang nandito na siya sa amin. So putol-putol yung aking <laughs> video kasi kadaan may bumibili. Ayun. So yun lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.